Ang utos ko na mga magtitiis, ililigtas ko kayo sa panahon na iyon.
Dong Bitar.
Ito po ang salita ng Diyos, mga kapatid. At naway bigyan tayo ng Panginoon ng pangunawa sa oras nito. Now, ngayon sa ating panahon, marami na po mga pagsubok na daanan po natin sa mga trahedya ngayon na pangyari sa libutan. Pero may pangako po ang Diyos dito na dahil na ating ginagawa ang utos niya nagtitiis, iingatan tayo, iligtas tayo ng Panginoon.
野菜。
Amen? So ito po ang sinabi ng Biblia para po tayo mga lingkod at tayo po mga manampalataya ay hindi po tayo mga kapatid na mabahala kung ano man ang mangyari na sa libutan, tulad na lindol, bagyo, tsunami, o ano pa man ang mga pangyayari po sa sanlibutan na ito, po talaga ay nagbagabag ng tao.
湖ちちんちゃちんち ゃ山ちん ちゃちんちゃ
Tulad ng mga pangyayari na nakaraan po na araw, talagang galing sa Cebu ang lindol, papunta ng Davao, at ngayon, mga kapatid, nandun na po din sa ano, sa sabihin natin, sa lugar yon, sa hill, no?
山ちんち ゃそんなにそう だよ。山山 ち んちゃ山ちんちゃ
So anong lugar yon na mayroon naman 6.4 magnitude doon, din sa hanggang po doon sa dumating po sa Maragusan, din sa Cagayan, nakarating na po doon ang lindol.
そうだよ、そうだよ。
So kung tingnan natin, ayon po sa Mateo 24 verse 7, na talagang magkaroon ng lindol, digmaan, itong mga panahon natin ngayon, at hindi ito maiwasan natin dahil nandito pa tayo sa libutan.
山野菜山野 菜山 野菜。
Hindi ba tayo? So natin maiwasan ito sapagkat nandito pa tayo sa libutan, na kahit na po kung mga kapatid, ang mga tao ngayon ay pagdating ng lindol, saka lang maalala ang Diyos.
あ、ちんちゃちんちゃ だよ。ちんち ゃ山山
Pagdating ng mga sakuna, maalala ang Diyos.
ちんちゃ山やまい。
Kung tingnan mo ang mga tao doon na sitakbuhan at talagang nanghingi sila ng tulong sa Panginoon. No, may tao doon sa taas ng construction, kung ilan palapag yon, na talagang humiling siya sa Panginoon ng saklolo.
ちゃ山
Ang sabi niya, Panginoon, tama na po.
山ち んちゃ 川ちんちゃ
Panginoon, tulungan mo po kami, kawawa ang mga anak ko.
川ちんちゃ
So, ang anak niya talagang naalala. Din ang mga anak naman sa school, yung ama ang naalala.
川ち んちゃ川ちんちゃ
So, pagdating talaga ng mga sakuna, so madali lang po maisip talaga walang iba na makatulong sa atin ang Diyos.
川川のちんちゃ
Kaya nga, hanggang hindi pa darating ang sakuna, hindi pa darating ang mga pangyayari, sana po huwag natin kalimutan ang Diyos.
川は川はちんちゃ
Ibig ba tayo? So, hindi po tulad ng iba na sa kanila naalala ang Diyos, na nandun na po sila sa kahirapan.
Lagi
Nandun na po sila sa, sabihin natin, nanganib na po ang buhay nila.
10.
Kaya ang Biblia nagpapatunay dito sa Haggai, mga kapatid, in chapter 2 verse 6 up to 7, ito ang sinabi ng Biblia.
Hallelujah. Ako ang Panginoon makapangyarihan ang nagsasabi na hindi magtatagal, minsang iyanigin ang langit, mundo, lupa at dagat. Then sa verse 7, yanigin ko ang lahat ng bansa at dadalhin nila rito sa templo ang kanilang kayamanan. Kaya mapupuno ang aking templo ng mamahaling bagay. So pagdating daw na yanigin ng Panginoon ang mundo, ay talagang pupunta sa templo ang mga tao. Now, sa panahon hindi pa nga natapos ang lindol, talaga ang mga tao talaga ay tumatawag sa Panginoon. So lalo na po ngayon na linggo, siguro ang simbahan talaga puno. No? Sa Pilipinas siguro ngayon, kasi biblical po ito. Ang sabi sa Haggai chapter 2 verse 6 up to 7, na sa verse 7, yanigin ko ang lahat ng bansa at dadalhin rito sa templo ang kanilang kayamanan. So ang kayamanan, mga kapatid, itong pagpupuri. Ito pong pagpuri natin sa Panginoon sa Romans chapter 12 verse 1, na talagang ang pagpupuri sa Panginoon, ito ang magandang bagay. Na ang mahalagang bagay sa paningin ng Diyos, ang pagpuri. So yan po yung sinabi niya sa Roma in chapter 12 in verse 1. Ito po ang sabi ng Panginoon, dadalhin sa kanyang templo ang mahalagang bagay. Now sabi ni Apostol Pablo, kaya nga mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo, alang-alang sa maraming pagkataong kinawaan tayo ng Diyos, ibigay ninyo sa Kanya ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal na kalugod-lugod sa Kanyang paningin. Ito ang pagsamba sa Kanya. So ang sabi ng Biblia, kapag yanigin daw niya ang lupa, buong bansa, lalapit sa templo ang mga tao at dalhin nila ang mga magandang bagay. Walang ibang magandang bagay sa Salmo 92 verse 1, isang mahalagang bagay ang pagpuri sa Panginoon. So sana po hindi pa darating ang lindol, patuloy tayo magpuri sa Panginoon. Amen ba tayo? Kung sana po na hindi doon sa lindol tayo magpuri, dapat sa lindol na po tayo, Lord, tulungan po kami, Lord. So, hindi naman masama yun. Kaya lang sa Lucas 6 verse 46, bakit pa tumawag sa akin, Panginoon, Panginoon, na hindi niyo ginawa aking mga utos? So, walang kabuluhan din sa Lucas chapter 6:46, bakit pa tumawag sa akin, Panginoon, Panginoon? Hindi mo ginawa aking mga utos. Now dito mga kapatid sa Matthew chapter 24, 7 to 13, na talagang mayroong lindol na mangyari sa iba't ibang lugar. So hindi ito maiwasan natin sapagkat nandito pa tayo sa libutan. Pero yung nakatulong na sa lubok ngayon, hindi na sila nakadating ng lindol na ganito kalakas na lindol. So sinabi dito sa 24, 7 to 13, sapagkat magdigmaan ang bansa laban sa bansa, Kaharian laban sa kaharian. O magkaroon ng gutom at lindol sa iba't ibang lugar. Na ngayon, ito biblical na po talaga. Kaya may nag-predict po sa Facebook na magkaroon ng lindol talaga sa Pilipinas. Hindi Pilipinas lang, iba't ibang bansa sabi dito, sa iba't ibang bansa. So kahit Japan, Pilipinas, kung nagsabi ngayon, sa Pilipinas sa lindol, ang Japan ay magkaroon ng lindol, magkaroon ng lindol ang Japan. Pero basta may Diyos tayo, hindi tayo pabayaan ng Diyos. Kasi ang sinabi ito, iba't ibang bansa. Ngayon sa Pilipinas, ang Japan di bansa, di ba bansa din ang Japan. So magkaroon ng lindol pa ng Japan. Pero at least na ang Diyos po ay siya ang saklolo natin. Hindi po tayo pabayaan ng Diyos sapagkat siya ang saklolo natin. Then sinabi sa verse 8, ang lahat ng ito pasimula pa lang ng kahirapan. So, itong lindol pala, simula pala ito ng kahirapan. Hindi pa ito ang katapusan. So, mayroon nang sabi ba, babalik na ang Panginoon talaga kasi ito na nangyari. Ito pala tanda lang pagbalik, pero hindi pa natin alam kung kailan. Basta ang sabi dito, simula pa ito ng kahirapan, ang digmaan, ang lindol, gutom, ito ay kamatayan, tulad ng sabi natin, salot, na pumapatay ng tao, coronavirus, na maraming patay talaga. So, nangyari na ito ngayon, itong lindol. Pero sinabi sa verse 9, sa panahong iyon, kamumuhian kayo ng mga tao dahil sa pagsunod sa akin, dakpin kayo parusahan at patayin. Ito pa ng mga apostoles, Pablo Pita. Kasi kasama mga apostoles dito, pagsabi ng Panginoon, kasama mga apostoles, kamumuhian kayo ng mga tao sa pagsunod sa akin, dakpin kayo at parusahan. So yung mga apostoles po, si Apostol Juan, pinutulan ng ulo ni Herodes. Dahil si Apostol Pablo, nakulong, dinakop talaga. So nangyari sa mga apostoles. Ang panahon natin ngayon, itong lindol, salot, digmaan, gutom, ito panahon natin ngayon. Hindi tayo makaiwas dito sa panahon, dito pa sa libutan. Kaya sabi ng Biblia, kapag namatay ang matuwid sa kasakunaan, ay natutuwa siya. So sinabi sa Job 9:23 na kapag namatay ang matuwid sa mga trahedya, natutuwa lang siya. Kasi ang mga matuwid talaga, pag namatay, nasa bahay ng Panginoon. So yun po ang sinabi Biblia sa Job 9:22 na parehas lang ang ating kalagayan. Masama, matuwid, mamatay. Pero kapag namatay ang matuwid, masaya siya. Oh, bakit? Patay na ang katawan natin, pero ang ating kaluluwa nasa bahay na po ng Panginoon. Kaya po sinabi sa 2 Corinthians chapter 5 verse 8 na matatag ang kalooban namin kapag umalis kami sa katawan, sa bahay na kami ng Panginoon. So ito po pala ang pag namatay talaga ang matuwid, masaya siya. Sa Job 9:23. Ito po, mga kapatid, 23.
Ang sabi dito, hallelujah, kapag biglang namatay ng kalamidad ang matuwid, natatawa lang siya. Oh, akala natin yung sa ilalim ng butas ng tunnel, pinakalabas ng buhay, patay talaga. Eh kung matuwid yun, di, masaya siya kasi makita ng Panginoon. Kapag namatay tayo, diretso na makita ang Panginoon. Hindi na po tayo papunta doon sa ilalim ng lupa, naghintay po ng hatol. Kasi ang mga Kristiyano talaga, hindi kabiguan ang kamatayan. Is the Filipos chapter 1:21 na para sa akin pagkabuhay kay Kristo ang kamatayan ang pananaig. Now dito po mga kapatid, ang sabi po sa sinabi sa 22, pareho lang mamatay, pareho lang kapalaran ng tao, matuwid at masama, lahat sila mamatay. 23, kapag biglang namatay ang matuwid sa kalamidad, natutuwa lang siya. Akala mo siguro, yung namatay, kawawa naman. Hindi mo alam, matuwid pala yun. Di ba? Diba, may patay po na yung natumbahan ng pader. Kawawa naman siya, siya ang nagtawag sa loob, lumabas kay lindol. Paglabas ng mga anak niya, tumakbo. Siya ang natamaan ng pader. E na kung matuwid yun. O, natamaan ng pader, patay nga. Pero matuwa pala ang mamatay ang matuwid, matuwa siya. Kasi bakit? Tama po ang pahayag chapter 14 verse 13, mapalad mamatay naglingkod sa Panginoon. Amen ba tayo? So kaya hindi po kabiguan ang kamatayan ng Kristiyano. Basta maglingkod tayo ng tapat, maglingkod tayo ng totoo. Amen? Yung makadiyos talaga na paglilingkod. Hindi lang tulad ng darating ng sakuna, diyan pa, Lord, tulong Lord, di ba? Pero yung tao talaga sa taas po ng ilang floor po yun, na sinabi niya, Lord, tama na po, tulungan po kami, kawawa mga anak ko. Huminto ang lindol. Huminto. Ang sabi niya, Lord, salamat Lord, pinapahinto mo na talaga. Sabi niya, labas tayo. Labas. Pero ang ganda talaga ng ending ng kanyang salita, Lord, salamat Lord, pinapahinto mo talaga ang lindol. Huminto talaga ang lindol. Pero actually, alam ng Diyos na naghingi talaga siya ng tulong. Di ba sinabi si Jeremiah 33 verse 3? Tumawag ka lang sa akin sa araw ng kagipitan, sasagutin kita. Pero ang sabi po sa Biblia sa mga panaghoy, kung limitation in chapter 3:44, ang sabi ng Panginoon na ang sabi doon ng kasulat ni Haring Solomon sa mga panaghoy, kung limitation chapter 3:44, ang sabi niya, Panginoon, tinakpan mo po ng alapaap ang iyong harapan upang hindi makaabot ang aming dalangin. So hindi lahat po ng langit doon na, Lord, tulungan po kami, kawawa mga anak namin. Hindi po lahat pinapakinggan doon. Yung pinapakinggan ng Panginoon, yung matuwid na pamumuhay. Kaya hindi lang nasa sakuna na tayo tatawag sa Panginoon. Sabat sa limitation kung mga panaghoy, chapter 3, in verse 44, O Panginoon, tinakpan mo. No? Yan o, mga panaghoy.
3:44. Tinakpan mo ang iyong sarili ng alapaap upang hindi makarating aming dalangin. Bakit po? Bakit po makarating dalangin? Samantala sabi ng Panginoon na tumawag kayo sa araw ng kagipitan at sasagutin ko kayo. Pero bakit sinabi ni Haring Solomon sa mga panaghoy, O Panginoon, nagtakip ka ng alapaap sa iyong harapan upang hindi makarating aming dalangin? Kanino po yun nagtakip ang Panginoon? 1 Peter chapter 3 verse 12, ang Panginoon nakatingin sa matuwid at pinapakinggan niya ang kanilang mga dalangin. Subalit ang Panginoon ay laban sa masama. So, yun pala ang dahilan na hindi makarating ang Panginoon po ay hindi makinig dahil po masama ang pamumuhay ng tao. So, sabihin lang natin, sapagkat sinabi na po sa Biblia, sa Job 9:22, na pareha lang kapalaran ng matuwid at masama, mamamatay ang lahat. Pero ang sinabi sa 23, ngunit kapag namatay ang matuwid sa trahedya, di ba? Bagyo, trahedya. Lindol, trahedya. Tsunami, trahedya. Kapag namatay ang matuwid, natutuwa lang siya. Dahil maiwan natin ang katawan natin, ang kaluluwa natin sa bahay na po ng Panginoon. Bakit yun po hindi matutuwa? Pero kung masama ang pumuhay natin, ang sabi po sa Ecclesiastes, mga kapatid, na alalahanin mo ang Panginoon habang bata ka pa. Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Alalahanin mo ang lumikha sa iyo habang bata ka pa. Baka sabihin mo, ang sabi niya, bago darating ang kahirapan, baka sabihin mo, wala akong katuwaan kung kaligayahan sa aking buhay. Kasi ang kahirapan kasi tulad ng takbo ka ng takbo. Yung maestra kahapon, tingnan mo sa Baganga, tumakbo siya ng malakas. Eh may bato pala doon na sa garden nila. Eh naon ang ulo niya. Hindi po siya naka tayo kaagad. Nanghingi siya ng tulong na ang mga bata nagtakbuhan. Siya wala talaga. Diretso siya. <laughs> Nalugmok talaga doon sa sa bulaklakan. Oh, dinala siya sa doon sa center. Doon talaga sa right niya na paa. Nakita ko talaga sa live kasi yun. Nakita ko talaga. Bumulusok siya doon sa garden. Hindi nakatayo. Kasi mabilis tumakbo, sabi ng kasama, huwag kang tatakbo. Kasi natakot talaga sila. Napakalakas talaga ng lindol. Yung kahoy talaga parang grabe talaga ang kahoy na parang ginanon ang kahoy, oh. Lakas talaga. Yung mga bata nag-iyakan. Hallelujah. Kaya kung tingnan mo ang balita sa social media, nakakadurog ng puso talaga. Naiyak talaga ako na tiningnan ko yung mga bata naghanap ng magulang. Sabi nila, ato sa Banahaw, <laughs> Long ni Roldan, nakaitim, nasa gatyaw ka, oh. <laughs> Laung na isu, si Papa, hain kay ngaon, laung pagtagad ta lang, muli sa ngaon, taod-taod. <laughs> Ano ni, anak ni Roldan ba na, kuwan? Anak ni Alan Barkada.
Kuwan? Anak ni, ha?
Si Roldan, kasi si Roldan lagi na anak ni, kuwan, ni Ilik.
Kuwan?
Yeah, i-video man na anak ni, i-video ni Roldan. Basta kay laung, wala nang pasangin natin nila, yan kawatak-watak ta.
Anak ni Alexander ba?
Anak ni Alexander lang, undog.
Si tatay, kay malikas.
Tatay kay hinoon. Grabe gid dagay mga iso eh. Grabe yung tinihawan ng mga iso. I-comment gani ako, kaluoy sa mga iso. Agaw kay, agaw ya, grabe agaw na panghitabo. Grabe, kusog. Kusog. Malakas kay agaw nalinog adto sa Baganga. <laughs> Laung ni Roldan, kay tin, madi mahimo nato. Madi kita katug na sa lugwa. <laughs> Grabe lang kay nalinog, makusog kay. Di ka pwede matug sa sud kay basi ang pay sunod na. O, yan lang na sa nipat nga lang mga kuwan sa sud, mga payal ng mga simento. Ito kay ilida. Ato sa basketball sila to, gawas. O, di ba? So, grabe gid kung mutanaw ko lagi sa kailan mga kahimtang. Grabe gid ang kailan mga iso lagi, ya, trauma yung mga iso. Kaya trauma sila kay almang ko na dinagay na sila. Laung ni Roldan na sa katiyaw ko lang. Itulak ako man, itulak ang mga ibanan ko. Kay mugawas man lagi, kay kusog, grabe ko na kuwan. Alas 9 ito ko na buntag. Pag-eskwela ng mga iso. Kaya yun po ang nangyari. Kaya, wala tihayaan na lamusag-aw na ang kanato, ayaw pagtagadi mayon na maabot ing linog, ngadto pa kamo magtawag sa Diyos. Kay wa day panahon, agaw, ing tulong ng Ginoo, ihatag kanato para mabasa nato yan, mahitabo kani iyan. So, di na kita makaduang na sige ra gud di molinog. <laughs> Kasabot ko lang. Sige ra lang di molinog. Di mo madanang pag-ampo kay lagi, maglaung ka, sige ra di molinog. <laughs> Kay ang Biblia gasulti na daan. Oh, bisan mo lang ka, di, sige ra di molinog. Na sige ni Jesus, 26:37, 45 sa Mateo. Tulo ka bisis gaampo si Ginoong Jesus. Laung pa sa agaw na, "Ginoo, kung dili mo gaw itugot na malansa ako sa krus." Pero kay sulat naman sa Salmo 22:16, di na mabawi ini. Oh, Mateo 26:37, 45. Tatlong beses nanalangin ng Panginoon, "Ama, kung nais mo, wag mo na ito mangyari sa akin." Kasi alam niya na ipako na po siya sa cross. O, di, nanalangin siya tatlong beses, hanggang po sa 45, na ang kanya panalangin sa ating Panginoon Diyos Ama, wag mo na siya ipako sa cross.
Pero dahil nakasulat na po sa Salmo 22:16 na pinaligiran ako ng mga tao masama na parang aso at binutasan ang aking kamay at paa. So kaya napako siya sa cross. Kahit na po nanalangin tatlong beses siya na, "Ama, kung nais mo, huwag mo na itong mangyari sa akin." Kasi alam niya na yan na po ang panahon na papanaw na siya. Mamatay siya sa cross. So, itong mga pangyayari ngayon na lindol, Mateo 24:7, na talagang mangyari ito. Kaya hindi tayo makaiwas. Kaya manalangin tayo, "Lord, sana wala lindol." May lindol talaga, sapat nakasulat na po. Pero ang lamang natin, kung nasa atin ang Panginoon. Kasi ang key verse natin, darating ang matinding kahirapan sa buong mundo. Wala. Pag sinabing buong mundo, ito lindol. Kasi ang sinabi kanina sa Haggai chapter 2 in verse 7, "Yayanigin ko ang buong mundo." So ito pala, ang sabi nito, darating ang kahirapan sa buong mundo. Lindol pala ito. Lindol ito. Buong mundo upang subukin na susubok sa mga tao, ngunit dahil sinunod ninyo ang utos ko na nagtitiis, ililigtas ko kayo sa mga panahon na iyon. So kaya wala tayong, huwag tayong matakot. May lindol na naman, para sa balita sa Japan na nagbilihan ng bigas ang mga tao kasi July 20, 25 ba yun na may lulubog daw ang Mikin. Kasi ano na ito, mayroon dito daw dadaan na